Ayon sa isang showbiz insider na si Ogie Diaz, kasama na rin dito sina Mama Loy at Ate Mrena. Napag-uusapan nila ang patungkol sa status ngayon ng KimPau. Marami di umano kasing curious at nagtatanong ng mga tagahanga ng KimPau kung ano nga ba ang status ng dalawa o sila na nga ba. Ayon kay Ogie, hindi pa umano silang dalawa ni Kim at Paulo ay hindi na di umano gaano ka-sweet ang dalawa. Okay naman pagdating sa set, subalit malabo di umano ngayon ang ligawan. Kaya isa di umano sa ikinalulungkot ni Ogie dahil isa rin siyang KimPau fan. Tinanong di umano ni Ogie kung bakit ganun ang nangyari. Ang sabi ay parang hindi na gaano ka-intense yung feeling ni Kim sa set kay Paulo Avelino. Na ayon pa kay Ogie, passionate kasi si Paulo. Kung ano ang ibigay sa kanya na role, yun din di umano ang sinusunod. Dagdag pa di umano, binanggit ni Ogie base sa kanyang nakuhang impormasyon na parang may ibang gusto si Paulo. Na ayon naman kay Ate Mrena, na baka lang di umano ay may pinagdadaanan lamang si Kim. Gayon pa man hangad pa rin nila na manumbalik ang dating tamis ng kanilang ipinapakita noon on-cam at sana'y umano ganun din sila ka-sweet off-cam.